Hi! Bakit napaka-importante at kailangan ninyong malaman, no, ang significance or need para sa therapy ng mga taong may mental condition? Importanteng importante. Gaya lang din yan ng kung ikaw ay may sakit, pupunta tayo sa doktor. Ang mental condition should be considered, no? Na the same, or we should give the same importance dun sa ating physical na sickness, no? Kasi utak na talaga yun, no? And the brain controls everything, no? So, dapat kung papaano mo tatratuhin ang sakit mo sa diabetes o sa hypertension o sa sakit ng ipin o sa sakit ng ulo, sipon, ganun din ang dapat na ibinibigay na weight, no, of importance, lalo na nga sa mental condition, no, sa mental health. Napaka-importante. So, bibigyan ko kayo ng mga sample kung papaano that it can greatly help, no? It can greatly help people sa kanilang buhay sa araw-araw. Okay. Sasampulan ko kayo. Pag nagkaroon kayo ng flu, or ano ba sa Tagalog ng flu? Or colds, trangkaso, no? Kaya yan, nagkaroon kayo ng trangkaso. Trangkaso, it will last 3 days, 4 days, 7 days, no? Depende, no, sa immune system ninyo. May mga sakit na viral, lilipas din siya base sa galing lumaban ng katawan ninyo, no? May mga ganong klaseng sakit, pero lumilipas siya. Okay? Lumilipas siya. But with mental condition, no, lalo na kung talagang diagnose kayo ng doctor, kasi ang diagnosis niyan dapat, say for example, sa anxiety disorder, dapat at least 6 months. Kasi merong mga transient lang. Ibig sabihin, halimbawa, na-hold up ka, or may narinig kang namatay, medyo anxious ka niyan. Pero lumilipas kasi rin yung anxiety na yon eh, no? So, transient lang siya. Pero, nagiging disorder na siya kapag, yun nga, specifically sa anxiety, dapat according to the DSM, no, yung libro, nung basehan ng mga mental condition, dapat at least 6 months, no, na recurring, preoccupied ka na talaga, apektado na yung life mo, hirap na sa pagtulog, nangayayat na, hindi na functional, or mahirap na mag-function every day. So, imagine mo, 6 months, yung ibang tao, dahil walang therapy, it will take years for them, no? Meron din namang iba, tinanggap na lang, and they suffer every day.
But, kung sana nagkaroon siya ng tamang kaalaman at mga tools at natulungan siya to change behaviors, lalo na yung mga compulsive behaviors, even yung mga thoughts, ang laki sana ng ginhawa. Pero hindi ko kailangan magbigay ng talagang mental condition. Ano? Bigyan ko na lang kayo ng mga sample sa araw-araw na pamumuhay. No? Say for example, social anxiety. No? Takot ka, lagi kang ninenervyos kapag maraming tao or makipag kausap ka sa mga tao or haharap ka sa mga tao, no? So, ganun yung, so lagi kang may distress, no? Lagi kang anxious, distress ka, ang hirap, no? Naghihirap ka sa buhay mo because of that. And hindi lang talagang kailangan ng matinding mental condition, but may mga nakalakihan na tayong mga paniniwala, na mga mali, kaya nangyari sa atin yon. Halimbawa, ayaw natin mapahiya. Basically, ayaw natin mapahiya, kaya ganon. Tatahimik ka na lang, hindi ka na magsasalita kasi feeling mo pag-uusapan ka ng mga tao. So, bibigyan ko kayo ng sample. Meron nakausap, sabi niya, bago kasi ako dun sa simbahan, church pa yun, commentator siya, lector, tapos feeling niya, pinag-uusapan siya ng mga tao. So, parang yung confidence niya bumababa. Okay. So, ganun lang kasimple, no? Tingnan niyo sa buhay niyo kung saan parte meron kayong mga ganun, ano? Ako rin, meron akong magandang sample dyan mamaya. So, sabi ko sa kanya, okay, bigyan mo nga ako ng kailan mo huling naalala or naisip yung kasama mo sa simbahan? Bigyan mo ako ng pangalan, kahit ano lang, nakilala mo doon, nakasama mo. Isip siya, si ano, ganito. Kunyari ako na lang, si Jeremy. Si Jeremy. Okay. Kailan mo huling naisip si Jeremy? Ngayong araw na to, naisip mo ba si Jeremy? Sabi niya, kailan mo huling nausap si Jeremy? Naisip si Jeremy? Hindi ko maalala. Pero naisip ko yun malamang. Sabi ko, exactly. Sino ka para isipin ka nila sa araw-araw na buhay nila? Doon pa lang sinampal ko na siya eh. Parang, <gasps> eh kasi kumuha muna ako ng ebidensya sa kanya eh. Siya tinanong ko eh, kailan mo na huling naisip si Jeremy? Kung hindi ko pa tinanong ha, hindi niya na maalala kung kailan. So ngayon, binalik ko sa kanya. So sa tingin mo, yung nanay doon sa simbahan na feeling mo, eh, Pinag-uusapan ka o kung sino man, na may nanay, na may pamilya siya, may asawa siya, may trabaho siya, bibigyan ka talaga ng effort para pag-isipan ko, ay, yung ginagawa ni Mr. Engot-Engot, ano, ang pangit, ganyan, ganyan, gano'n. Sa tingin mo sa opisina siya ngayon, uy, alam mo ba, meron akong kasama sa simbahan, tatanga-tanga. Talaga? Wala ba silang ginagawa sa opisina? Wala ba siyang problema niya na kailangan niya mag-present or kailangan siyang pagalitan ng <laughs> boss niya or naiinis na siya sa trabaho niya? Talagang ikaw pa talaga yung iisipin niya sa kanyang buhay? Sure ka? Tapos ikaw nagkakanda, pinag-uusapan kasi nila ako. Talaga. So, yun, no? So, having that idea, galing yun sa isang taong nag-aral ng psychology, lalo na ako, nag-aral ako ng cognitive behavior therapy, inaaral namin yung pag-iisip ng mga tao, especially yung mga irrational thoughts, mga distorted thoughts, no? Basic lang yan. Ngayon, meron din, may mga nade-depress na, lalo na yung mga OFWs natin na mga kapatid, no? So, doon, sabi niya, ito kausap ko rin, sabi niya, nalulungkot ako dito, coach, ganito, ganyan. Sabi ko, ano ba buhay mo dyan? Explain mo nga sa akin. Pagising mo hanggang sa pagtulog mo. Okay? Sabi mo sa akin yung buhay mo oras-oras o minuminuto or kung may bagong activity, like gigising ka, magpe-prepare ka ng almusal, mag-exercise ka, higa ka, magsi-cellphone ka. Gusto ko yung detalye. Yung kadalasan na ganun yung buhay mo. Kasi tayo, routine tayo eh. Pansinin niyo yung buhay niyo. Pagising niyo, routine. Paulit-ulit lang ginagawa natin sa araw-araw. Pagkagising, ako halimbawa, pagkagising, si-CR ako, iihi, tapos iinom ako, titingnan ko yung sarili ko sa timbangan, tapos iinom ako ng tubig, tapos magbibihis na ako pang exercise. Ay, makikinig, habang pagising ko pala, makikinig na ako ng mga podcast, yung mga bagong kaalaman na gusto ko na i-share ko sa inyo. Tapos yun, magliligpit na ako. So, pinaganon ko siya. Okay. So, ganun yung buhay niya. Ngayon, balikan natin yung buhay mo sa Pilipinas. May anak siya, may pamilya siya. Ano para buhay niyo sa Pilipinas? Pagkagising ko, labing-labing kami ni Mrs. O kung ano man, whatever, breakfast na kami, yung mga bata, kukulitin ko, maglalaro, ganyan-ganyan. Tapos, magpe-prepare na sa trabaho. Tapos, pag weekend, magmo-mall kami pamilya, magba-basketball ako with friends, mga barkada, pag weekend, kasi may basketballan sa amin, ganyan, blah, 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 blah. So, lahat dinetalye ko, yung araw niya at yung buong linggo at yung buwan.
Na-realize ko at pinarealize ko sa kanya na sobrang laki nung buhay niya sa Pilipinas at sa abroad. Na dapat, obviously, parang magsabi, "Oo naman, syempre, di ba?" Pero ang problema, hindi niya naisip yon. Sabi ko, kaya ka nalulungkot dyan, kasi kung para kang ibon dati na lumilipad, nung nagpunta ka na dyan sa abroad, pinutulan ka ng pakpak. So, ano mangyayari sa'yo? So, ano ibig sabihin ng may pakpak at pinutulan ng pakpak? Ibig sabihin, busy yung katawan mo, busy yung utak mo sa buhay. But now, ang ginagawa mo na lang, gigising ka, kakain, trabaho, si cellphone, uuwi, kakausap kay misis, malulungkot. So nawala na yung activities, yung mga basketball, yung pakikipagchismisan mo, pakikipag-inuman mo sa mga barkada mo na regular dati. Although hindi ko sinasabing dapat uminom kayo regular. But the point is, punong-puno yung buhay mo nung nasa Pilipinas ka. Pero nung nandiyan ka sa abroad, nawala. So, anong dapat natin gawin? Kailangan mag-isip ka, mag-strategize ka, planuhin mo yung kaligayahan mo dyan. Like say, for example, a-attend ako sa church, magko-community, magko-choir ako doon, magbabasa ako every Monday, Wednesday, Thursday. So meron ka na activity. Ang gagawin ko, mag-volunteer ako doon sa kung ano man community meron doon sa abroad. Kasi you make yourself busy. Kasi kung wala ka ng pinagbibisihan, mind and physical, talaga po madedepress ka. So, yung mga ganong klaseng ideya, nanggagaling yan sa mga therapist kasi pinag-aralan namin yan. Inaral namin yung takbo ng utak mo, pati yung physical mo. No? So, hindi lahat eh talagang nanggagaling sa problema, kundi tinitingnan yan 360 degrees. Okay? Lahat, yung utak, katawan, buhay, pinagkakaabalahan, community, pagtulog, pagkain. So lahat, paikot yun buo, titingnan namin yun. Okay? Tapos marirealize mo, ay, oo nga, ano. Pero magka-cut na muna ako dito. Ay, by the way, kung gusto niyo akong kausapin, message niyo ako sa aking Anxiety Disorder Philippines na Facebook page. Or kung gusto niyo manood ng mga kaalaman na libreng-libre, eh bay, hanapin niyo lang yung YouTube ko. Lahat isusulat ko dyan sa screen. Okay? So, at dapat po diagnose ng doktor. Wag na wag hindi diagnose na doktor. Okay? Hindi ako doktor, hindi ako health professional. I just share my knowledge based on my cognitive behavior therapy na certificate at yung aking background sa psychology at aking sariling experience at research ko base sa science. Ayoko yung mga chismisan lang, ayoko ng mga opinion lang na kung sino. Kailangan magaling talaga yung taong yan bago ko siya paniwalaan. Dapat credible. Bye!